Nagdadamo ako ng ano dito sa aking mga okra. Nagdamo ako kasi makapal na. Makapal na kasi yung damo. Tapos hindi na makikita yung ating mga tanim. Alam mo naman ang damo, ang bilis lang. Uh-huh. Maganda kasi pag mga ganitong oras magdamo kasi hapon na, tingnan nyo, wala ng araw. Ando na yung araw, tago na. Pag umaga ako dito magdamo, hindi kaya ang init kasi ang init andyan. Kaya hindi kakayanin ng init. Ganda ganito kasi wala ng init. Hmm. Talaga yung mga ano, talagang kailangan naman itong bubunutin lang. Hindi naman to ganong delikado sa kamay. Ito lang naman to. Para makita ko naman yung ano, mga tanim dito. Kagaya nito yung mga bagong tubo. Bagong tubo na kalabasa. Eh, pag hindi mo mapansin yan, baka maapakan. You know? Oh. Yun nga lang. Talagang pabilisan ang kilos. Eh, maya maya magdilim na naman. Yan. Yan. Ha? Yung nalinisan ko, oh. Yung mga okra. Yun, yung mga okra. Diretso doon. Malinis na yan. Natanggalan ko na ng mga damo. Kasi pag hindi, hindi mo siya tanggalan, ah, lalong kakapal pandamo. Ito, oh. Paghapon na, ang dami na ding lamok. Ah.
Hmm. Hindi na makita yung tanim ko rito. Saan na? Hindi, hindi makita. Ay. Turuan pa. Oh. Pala yung mga okra oh. Ayun, mga okra lahat. Ka kadamo ko lang nito noong isang isang linggo. Kadamo ko lang ng isang linggo tapos ang kapal na agad ng damo. Kailangan mabilis. Mabilis ang kilos kasi hapon na kasi tapos madaming lamok. Malalaki na yung mga okra natin, no? Ah, mga malalaki na yan. Ang ganda na tingnan. Malalaki na. Mga ilang linggo na lang, magbunga na rin to. Kaya linis-linis tayo dito sa paligid ng mga okra. Yan. Eh, pag hindi malinisan, ang pangit tingnan. Sipag-sipag lang. Yan oh. Dito pala yung mga kaibigan natin. Ayun, mga kaibigan natin. Ay, hari langgam. Daming langgam. Sabi, teka nga. Kasi pag hindi tanggalan dumi kasi. Tapos ang, ang daming ano, ganito oh. Eh, ayaw kong ano, daming madumi. Daming damo. Ayaw ko. Daming lamok. Laman lamok. Dami nyo na. Kayong awa. Ah.
Pakwan natin, no, survival to. Hmm. Yeah. Saglit lang natin na bawasan ng damo. Yung mga haba lang kunin. Kita yung malinis. Hmm. Ay ba guys? Ganito. Oh. Malinis ng ating mga okra. Hindi na siya madumi tingnan. Kasi pag hindi kasi nga malinisan, hala, makalat, daming tumutubo na damo. Kaya linis-linis lang pag may time. So, ito pa yung okra. Yan o. Yeah. Oh. Mm. Yan yan. Maputo lang yung ano, matanggal lang yung mga malalaki. Makita lang yung linis. Ito nga, hindi na buhay oh. Nakaka ano. Ah, diba? Para mamaya makapahinga tayo. Kasi pag hapon na din. Hapon na rin. Ah. Ah. Ano ito oh. Mm. Yan. Ito lang yung nabuhay yun dyan oh. Yung ating doon sa tabi. Namatay. Bakit kaya? Kinain na naman. Ito. Eh, dito. Ito yung patula natin oh. Yung patula natin. Kailangan ko siya isprayan ulit sa sunod na araw. Pag hindi, ayan na naman yung ano, hindi na naman mapigilan.
Ayan. Mga patula. Ang tanim. Diba guys? Saglit lang. Agad basa ng pawis. Ayan na. Hmm. Yehey! Malinis na agad. Malinis na agad ang ating taniman ng okra. Malinis na. Malinis na yan. Malinis na.